Hello guys! Welcome to Lola Mota's channel. Yan, dito tayo. Aming pagkain.
Maliliit lang.
Kanin! Kanin!
Ay, ilagay ko na lang dito.
Wow!
Ilagay na yun.
Yan.
Bukalasa.
Dami. Dami nilang dala guys.
Kakain na tayo dito. Hindi na malalabog yun.
Wow! Meron pala akong cake! Hoy, ano lang ngayon? <laughs> Ayan guys, oh, meron pala kaming cake. Oh. Wow! <laughs> Ayan.
Drop out ka na rin eh.
<laughs> May cake pala si Lola. Ini-advance na ng mga apo, mga anak guys. Ayan. Advance happy birthday kay Lola.
Lola, upo ka muna dito, Bini.
Kasi may mga ano pa sila kasi guys, may mga gagawin pa sila sa mga susunod na araw, may pupuntahan sila sa birthday ng Lola. Kaya ngayon nila sineselebrate guys. Salamat sa kanilang lahat guys. Salamat sa aking mga anak, sa aking mga apo. Salamat po sa lahat. Ayan.
Dito ka din sa bahay, Lola.
Teka lang ha, hindi pa ako tapos ha. Oh, ayan, ginataan na tulingan. Wow, ano yan? Wow, siyempre, tinawag ako eh. O, di, nakita ko na. <laughs> Ayan.
Lola, upo ka muna doon.
Saan?
Doon sa dulo.
O, teka lang. Ayan, pag... Oh, nasaan yung ating... Hoy, yung ano? Yung, ang tawag doon? Wala ba silang rep? Wala silang rep?
Ayun, buko salad. Ayun, buko salad.
Oo, buko salad andyan.
Ay, nasa ano, yellow.
Wow! Yan ang masarap guys, oh.
Abala man ito na Lola mag-picture.
Teka lang, di pa tapos. Di pa tapos si Lola. Wow! Hotdog.
Sabi ka, tita, hindi mo kakayan.
Spaghetti. Yan.
Yo, saan
Ito yung panlagay sa ano, spaghetti. Teka. Hindi nyo naman sinabing meron akong cake.
Tita, Lola.
Di sana nagbihis ako ng maganda. Oy, nasaan yung ano? Yung
Yung, ano na, sabihin, sabihin.
ano? Ha?
Sabihin.
Buko salad.
Ayun. Tita, yung buko salad.